Yang Section 18 na yan, mag-a-apply yan kung yung bansa natin ang magpo-prosecute. Yan ay guide lamang para malaman ng mga magfa-file na, ops, hindi nyo pwedeng i-file yan sa MTC, hindi nyo pwedeng i-file yan sa CA, hindi nyo pwedeng i-file yan diretso sa Supreme Court.
Correct.
The RTC shall have exclusive and original jurisdiction. Yan ay assuming that the Philippines, our state, is prosecuting. It is not excluding the jurisdiction of international tribunal.
Oo.
It must be read in accordance or in relation with Section 17.
Ang pag-i-interpret po ng batas, hindi niyo po ini-interpret in its isolation.
Isa-isa. Baka kasi ma-mislead na naman, magkaroon ng misinformation.
Oo.
Oh, bakit may Section 18 eh, exclusive daw sa RTC?
Ang ibig sabihin po niyan, kung nag-decide po ang Pilipinas na sa atin gagawin ang prosecution, hindi po tayo kaagad-agad pwedeng pumunta sa Supreme Court. Hindi po tayo kaagad-agad pumunta sa Court of Appeals.
Oh. Court of Appeals.
Hindi po tayo pwedeng pumunta sa Sandiganbayan. Unahin niyo po muna original ang Regional Trial Court.
Yan.
Pero kung nag-decide po under Section 17 ang Philippine government to waive jurisdiction, pwede po. So hindi sila magkasalungat. They can go together.
So basically, Dean, kung hindi nag-decide ang Pilipinas na ibigay sa International Tribunal, dapat RTC ang mag-handle.
Yes.
Correct. Bibigyan ko po kayo ng halimbawa.
Apply 18.
Petition for the issuance of the writ of habeas corpus. Pwede yan sa RTC, pwede yan sa Court of Appeals, pwede pa rin yan sa Supreme Court.
CA.
Bahala kang pumili. Pero itong batas na to, yung 18, ang sinasabi, huwag natin gagayahin yon na pwede kayong pumili.
5
Dapat kung isasalang sa Pilipinas, uunahin nyo na original jurisdiction ang Regional Trial Court.
Ang Regional Trial Court.
Malinaw ba?
Diba?